Nasaan ho ang inyong amo?
Umalis. Hindi ko batid kung saan nagtungo.
Anong oras ho kaya siya darating?
Hindi ko alam. Gusto mo bang maghapunan na? Inihanda ko na sana para sa'yo to at dadalhin ko sa iyong silid.
Nais ko sanang maligo at magpalit ho ng bagong damit. Yun ho sanang kapag aking sinuot ay magugustuhan ng Colonel.
Sige. Ikukuha kita.
Hindi ko akalain mangyayari ito. I'm really, really sorry, mahal.
Wala kang dapat ihingi ng tawad sa akin. Ang aking matapang na ginoo. Tahan na. Dahil sa'yo, ligtas na tayo, hindi ba?
Mahal, bukas na bukas, Adrina, ay may hiwalay na naman ako sa'yo. Dadalhin sa probinsya, gagawin isang sundalo. Papahawak ng baril at lalaban sa iyong mga karahay.
Huwag kang sumunod. Tumakas ka na lamang. Hanapin mo si Kuya. Umanib ka sa kanila. Sasama ko sa iyo kung ibig mo. Tulungan natin si Kuya na labanan ang mga Hapones na ito.
Mabuti at unti-unti ka nang bumabangon sa mga nangyari sa'yo, Teresita. Tama yan. Wala ka naman talagang magagawa eh. Ang mahalaga, makaligtas tayo at manatiling buhay. Hanggang sa madaig ng mga Amerikano ang mga dayuhang iyon.
Sandali at kukuha kita. Manang iyong maisusuot.
Patawarin mo ako, Eduardo. Ngunit hindi na ako karapat-dapat sa'yo. Nakapandidiri itong gagawin ko. Ngunit wala na akong pamimilian pa. Patawarin sana ako ng Diyos.
Kamusta, Colonel Tonto?